Morning, guys. Nahapon pala. Ito ngayon sa Eidsvoll, oh. Tirahan ni Bal. Sobrang snow ngayon, oh. Lalakad ako, ayun si Bolet, oh, layo na. <laughs> Iniwanan na ako. Ito yung Lovely Planet, oh. Ito ngayon dito pag ganyan, pag winter, oh. Oh. Pauwi na kami sa Oslo. <laughs> Naglinis ako ng bahay ni Bal. <laughs> Dito nagte-training si Bal. Oh. Training center. Yan. Meron siyang ano dyan. Monthly ano. Ito nyo, ah. Ito na winter. So, taas, oh. Ayun, tumingin pa sa akin, oh. <laughs> Ayun si Bolet, kumakaway. Mukhang maiwanan kami ng bus. <laughs> Nakadaan na yung bus? Nakadaan na?
Nadaan na. 5 minutes.
Okay. Ano dito? Baha ng yelo. <laughs> Yung tubig, naging yelo na. <laughs> Oh, alabundok, oh. Dito kami sa Sports Center. Eidsvoll Health Center. Center.
Ito, Eidsvoll Dentist Clinic, oh. Pinapasyal si ano, si K9. Si K9.
Kilala mo siya?
Ha?
Kilala mo si K9?
Oo, si K9.
Ayoko tumulong eh.
<laughs>
Ang saan siya? Bili na akong ticket.
Sige, punta ka doon sa dulo. Doon ka sasakay eh. Ito yung schedule ng bus. Oh. Kada 30 minutes. Ilang nalampasan na kami ngayon. Ito yung Eidsvoll Municipal ba ito, May?
Alin?
Ito, municipal.
Oo, yan. Oh.
Ayan ang ano ng Eidsvoll Municipal Building. Ito yung library. Eidsvoll Library. Tsaka yung health station. Eidsvoll. Dri, kumusta na kayo? <laughs> Ang lamig. Balot na balot. Ito rin si Bolet, oh. Bolet, sumay ka, mag-hi ka.
Teka. Hi! <laughs> Andito ako. Teka. Sinisipon. Punas muna tayo ng sipon.
Oh, ito kaming dalawa.
Ito.
Sweet lover. <laughs> Okay, babu.
Galing kami kay Bal. Nag-overnight kami doon kaya ito meron akong backpack. Natulog.
Naglinis si Henry, nagluto.
Naglinis, nag-inuman. Ano ininom niyo?
Nagluto.
Gin tonic ba?
Hindi, yung Absolute na mayroon.
Absolute. With ano, apple, ano ba yun? Moselle, no?
Moselle. Yeah. Ano yung Moselle?
Okay.
<laughs> Ano?
Tayong dalawa.
Happy, happy.
Together.
<laughs> Bye-bye.
Hindi kaya ang ticket mo.
Nakabili na ako kanina pa sa bahay.
Talaga?
May tungtong dito, oh. Oh. Nasa istasyon pa. Pero walang tao. <laughs> Kami lang dalawa ni Bolet ata.
Hello!
Oh, kami dalawa ni Bolet, oh.
Asan ako?
Ito siya, oh.
Hello!
Ayun, oh. <laughs>
Kami dalawa lang, oh. Pwede kami nakahiga.
Pwede kami mag-ano.
Tig-isang bagon.
<laughs> Ayan yung labas, oh.
Puro snow.
Oh.
Ang sarap. Gumawa na snow.
Ano pa eh, ilang minuto pa bago umalis eh.
4 minutes.
4 minutes pa eh. Pero walang sakay pa eh. O, iilan, dadalawa.
Oh, buksan mo yung sa likod, oh. Ay, dito sa ano, pinto. Tingnan mo. Ayun, oh. Ayun yung dalawa sasakay, oh. Yung dalawang babae.
Ayun yung babae, sasakay, dalawa, oh. Easy-easy lang paglalakad, oh. Okay, nandito kami sa station. Papuntang Kongsberg to. Ano lang daw dito yung valid ticket.
Ayun pa isa. Ayun pa isa sasakay. Ayun sa likod natin.
Ayun pa. <laughs> Ay, nag-aano yan. Yung pinakakonduktor.
Ay, hindi pa ano pala yung empleyado. Tingnan mo ako dito sa labas.
Sige, huwag kang matakot.
Ito, alambitin. Hindi, alambitin na. Oh.
Waki-waki!
Waki-waki! Eto, lalabas muna ako, ha? Oh, basta mo ako sa labas.
Ayan si Bolet, oh. Hi.
Hi.
Bon voyage. Ah, bon voyage. <laughs> Voyage. Come on. <laughs> Ay. Gawa eh, no? Kami dalawa lang ni Bolet dito sa tog eh. <laughs> Valid ticket.
Hindi pwede buksan dyan.
Okay, babu.